Surprise! <laughs> Ay nako, alam niyo ba guys, nagready na ako ng paminta para kay Pudingding. Hindi para pamintahan siya, paminta para lutuin na hindi. Kasi yung nakaraan ng mga pag-aaral ng mga kalumaan, ang kanilang pinaka-remedyo sa may mga bulutong ay paminta. Ayan na, yung aking paminta. Thank you, Auntie Nen, sa paminta namin nito. Ang dami-dami, ang daming silbi nito sa amin. Thank you, Auntie Nen. Shout out sa'yo. Well, eto nga si Pudingding. Nung nakaraan, naglalakad-lakad siya, naglalaro-laro sila ni Sky. Ayun si Sky. Akala ko may bulutong siya. So, yes! Magagamit ko na yung paminta na technique para sa mga mabulutong. Kinuha ko na siya ngayon. Ching! False alarm. Yung nakita ko lang pala <laughs> ay dumi. So, wala akong bulutong na gagamutin gamit ang paminta. Ito pala, malinis si Pudingding. Maling akala lang ako. Maling akala lang tayo. Pero thankful ako na wala siyang bulutong. So, ibig sabihin, maganda ang pag-aalaga sa kanya. Maganda yung lugar na kinalalagyan niya. Kaya wala siyang bulutong, bulutong siya. Pero umuulan na, kaya kailangan ko na siyang iuwi sa bahay. Wait lang, wait lang, wait lang, Sky. Wait lang, Sky. Sky, wait lang, baby. Wait lang. Ayan na. Tapos titigil yung ano, araw. Papalitan ko na yung tubig. Ano yan kanila? Vitamin. Vitamin yan, vitamin. Makuyod ko ka ng bitis. O siya. Lilipat ko lang ito sa kanilang kainan. Walang lalabas, ha? Ang lumabas, matsura ugali. Okay, goods. Tapos, ay, kumakain sila. So, yun ang aking napurnada na pag-aaral tungkol sa effective ng paminta. Pero, salamat pa rin ako. Wala silang bulutong. Lalagay ko na sana to kaso wala pa pala akong tubig. I have to get water pa. Wait lang, nak ha. Wait lang. Kuha akong tubig. Alam mo yung panahon ngayon, biglang aaraw, biglang uulan, tapos magmamadali ka, tapos wala naman palang ulan. Okay. Aray. Ito na yung aking ano, ito na yung aking gawain. Pag umaga, pag hapon, pag walang pasok, pag may pasok. Ay! Hindi ko tinatapon yung tubig na pinagbanlawan kasi pwede pa yan panglinis ng mga kung ano-ano dyan. Sayang naman.
So, ayun. Ayun sila. Yun ang kwento ng aking paminta. Wait lang. Excuse me, nak. Excuse me, walang tukaan ha. Excuse me, bebe. Excuse me. Ka-very good na. Ka-very good naman ng Sky. Tsaka ni Pudingding, hindi sila makulit. Takip. Tatakpan ko sila. Alam nyo, guys, na effective to na panakip. Kasi, bukod sa see-through, ibig sabihin, hindi sila madilim yung loob, hindi madilim, hindi sila pupuntahan ng lamok. Ngayon, pahamak ang lamok na pag pumasok dito at makikita ng mga manok yung lamok, tutukain sila. Walang pumapasok na lamok dito, o walang nagsusurvive na manok dito kasi lamok dito kasi maliwanag gamit ang LED light na available sa TikTok shop ni Barangay Donna. Click nyo lang yon. Effective talaga to. Kahit umuulan, tapos konti lang yung ano ng araw, may silbi yan. Nagkakailaw pa rin yung dalawang to. So, ayun ang aking napurnadang remedy na paminta. Okay. Secured na sila. Puntahan naman natin ngayon yung aking mga naglilimlim doon sa kabila kasi titingnan ko kung ano yung kalagayan nila dahil nga bigla na lang bumubuhos yung ulan. Let's go! Mamadali na. Kasi lumalakas na naman yung ulan. Ayun na yung ulan. Bilisan na. Surprise! Oo, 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 oo. Grabe kayo sa akin. Oh. Una ko silang pinapakain kasi nagmamadali sila. Nakakabulahaw pag huli silang kumain. Yung kapitbahay nila na naglilimlim, ay naku, nagugulo nila. So, unahin na muna silang pakainin para tahimik ang buhay. Diba? Alam nyo ba na naglilimlim na si Miss U? Di ba nung nakaraan, kung napansin nyo sa video ko nung nakaraan, meron akong itlog na pinalimlim, 6 na piraso. So, pagkatapos ng a few days, biglang natapos siya mag-itlog. Naglimlim siya. Ngayon, ang nangyari, Mayroon siyang tatlong itlog na nililimliman ngayon. So, kung mayroon akong anim na pina-incubate, plus tatlo nito, mayroon akong 9 na sisiw sana. Pero, ganun pa man, pag malimlim silang lahat, masaya, no? Pero parang konti, pero hindi naman. Kasi, bago pa siyang dumating sa amin, nung hiniram yan, mayroon na siyang limang itlog doon sa pinanggalingan niya. Ngayon, kailangan i-pull out yung kanyang barako, kaya ibinalik na sa amin si Miss U. So, kung ganon, kung mayroon 9 plus 4, do your math, ganon na kadami yung itlog din na-produce, which is okay na, 'di ba? So, ngayon, sana malimliman niya at mag-hatch yung tatlong itlog para sure na mayroon akong, ano, tatlong itlog na may langgam. Guys, eto si Miss U. Naglilimlim siya sa kalagitnaan ng malakas na ulan. Pahayaan lang natin siya dyan kasi magpapainom pa ako. Tatlong itlog na makukuha galing kay Miss U. Para meron akong golden sweater na sisiw. Well, guys, mamadaliin ko na to kasi bukod sa umuulan, dumidilim na rin at baka mabasa ang aking pagkain. Kaya, ako magpapasalamat sa inyong pagsubaybay sa aking mga manok adventure. Ako'y magpapaalam na ito sa Aling Mimay. Bye-bye! Dali, takbo, Judge, come here, dali! Judging!